Ang masipag na number one kagawad ng Monteclaro, si Kagawad Joe Doloso Morgan. Joe, magandang umaga sa iyo.
Good morning po, Bukal, Vice.
Ay, magandang umaga. Kumusta na Ihada?
Opo, good morning po.
<laughs> Ito'y uh, inaanak ko sa kasal, no? Pero talagang uh, nagtry sumubok sa paglilingkod. Nagulat siya ng resulta sa Monteclaro. Siya ang number one na kagawad. Magandang umaga sa iyo, Joe, at kumusta ang paglilingkod sa barangay?
Mm.
Kumusta ang pagiging kagawad mo, Joe?
Ito, okay lang po. Okay lang ang paglilingkod, ang pagsiservisyo sa ating mga mamamayan ng Barangay Monteclaro.
Oo, napakasipag mo eh kasi ikaw yung nagbe-break ng record na sa lahat ng <laughs> mga naging kagawad.
<laughs>
Kahit na opisyal ng bayan eh, hindi nakakarating dyan sa pinakadulo ng Monteclaro katulad ng Mantay. Ikaw lamang, babae pa naman, ay talagang ah, sipag mo.
Ah,
So, ini-enjoy mo ba ang public service, Joe?
opo. Ini-enjoy po talaga ang pagsiservisyo sa ating mga mamamayan dahil lalong-lalo na ang ating mga katutubo, katutubong mangyan, kailangan talaga nila ang ating paglilingkod para sa kanila.
Hindi ka ba nabibigla? <laughs> Hindi.
Hindi naman po. Kasi pag ikay, pag ang adhikain mo talaga ay mga tulong, lalo na sa mga katutubo, ay talagang nakaka, nakakatuwa po at mm, nakakataba ng puso.
Oo, bat batiin mo muna yung mga taga Monteclaro at mga taga Batasan at Manoot bago tayo pumula, pumalaot sa ating panayam ngayong umaga, Kagawad Joe.
Ah, uh, magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po ang ating uh, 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 mayor na si Mayor Ray Ladaga. Uh, magandang umaga po at ang ating mga katutubo sa katutubong mangyan ng uh, Barangay Monteclaro, ang uh, Tagano, Mantay, uh, Sangay, Ilya, Masay, sa lahat ng fourteen sityo ng Monteclaro na puro mga katutubo. Magandang uh, umaga po sa inyong lahat.
Ayan, hel, sa uladong sa ulado mo. Pero ang nasabi ko sa ating mga taga-subaybay na pag-uusapan natin ngayong umaga ay yung pagkamatay ng isa natong, nating tanod na alam ko partner mo yan sa paglilingkod. Ano ba ang nangyari at sino itong uh, tanod?
Medyo...
Uh, sino itong tanod na tinutukoy mo, Joe, na uh, pumanaw ng dahil din sa init ng panahon?
Ah, yes po, ito po ay si uh, Mister Ronaldo Bintibano, aking pinsan po.
Oo.
Uh, siya po ay pumanaw noong uh, uh, May three.
Uh-huh.
May three po, araw ng Biyernes, uh, during his, uh, siya po ay naka-duty sa checkpoint. Morning po yun. Doon po siya inatake uh, ng kanyang stroke. At mm, yun nga po, dinala naman po siya sa ospital, pero doon po sa ospital siya binawian.
Oo.
Dinala po siya ng aming barangay captain, Angeles Bermudez. Sinugod po siya sa ospital.
Oo, si Kagawa, si, si Tanod Dodong Bentibi, Bentibino, ano?
Pintibano, yes po, yes po.
Bentibano. Anong oras yun?
Yes po.
Anong oras yun nung siya ay nag-duty, Jo?
Morning po, kasi start po ng duty na six o'clock.
Oo.
So around uh, seven or between six or seven, eight like that po. Ah, nag-iisa po siya nakaupo doon. Ngayon po lumapit po sa kanyang aming ah, barangay captain, Cap Angeles Bermudez.
Oo.
Ngayon po kinakausap po siya. Ngayon po hindi po siya umimik. And then yung nga po, tiningnan siya ng aming barangay captain, doon na po na ang kanyang bibig ay bubula at tabingi na po niya kanyang bibig.
Oo. Oo.
So on the spot po, nung pagkakita po sa kanya ng aming barangay captain, sinugod na po siya sa ospital.
Oo, ay maaga pa yun pero mainit ng panahon, Jo, ng mga time na yan, ano?
Yes po.
Kahit so, in, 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 tinakbo siya dito sa bayan, ano, sa hospital.
Yes po, yes po. Mainit po.
Ah, so hindi niya na na-survive.
Yes po, yes po.
Ah, pagdating ng hospital ay uh, nakatagal pa ba or ah, dead on arrival na rin?
Ah, hindi hindi po naman po dead arrival. Buhay pa rin siya.
Oo.
Lumalaban po siya.
Oh.
Pero kaya lang po, tumaas na po yung kanyang dugo.
Aha.
Umabot na po sa two hundred eighty something over one sixty.
Oo. Oo.
Yun po.
Yeah.
And then, yun nga po, nagkaroon po ng pag-akyat ng dugo sa kanyang ulo and then pumutok na po yung ugat.
Oo.
Doon na po.
Yeah, si Tanod ah, Dodong eh ilang panahon nang naglilingkod sa Monteclaro, Kagawad?
Ah, matagal na po yan. Panahon pa po ni ah, Kapitan Ambay, I think.
Talaga. Oh, one of the senior, siya na siya na yung pinaka-senior na tanod, no?
Oo. Na talaga siya po ay. Yes po.
Eh, nakikita ko sa post mo na nasasabi mo na ito yung kasangga mo kasi talagang nasa puso din yung public service.
Ah, ah.
Kwentuhan mo nga kami ng tungkol sa buhay ni Tanod Dodong.
Yes. Yes. Ah, yes po.
Oo.
Ah, simula po nung ako'y pumasok sa politika, siya po yung aking katuwang.
Oo.
Kaya masakit po sa akin ng aking pinsan na aking kasangga at katuwang karamay ay pumanaw na hindi ko talaga matanggap, mahirap tanggapin.
Oo. Oo.
Ah, siya po, ang mga katutubo po sa kanya po tumutuloy sa bahay niya.
Oo.
At pag dumating po, itatawag sa akin, kukuha ng mga pagkain dito ang mga katutubo.
Oo.
Doon po talaga tumutuloy kahit ah, wala po siya doon sa bahay niya, ang mga katutubo po ay welcome na welcome, tumuloy po sa bahay niya. At nung nalaman nga po nila na siya ay pumanaw, nagtatanong po sa akin ang mga katutubo na, Kagawad Morgan, saan na kami tutuloy?
Oo.
Ngayon wala na si Kuya Dong.
Oo.
Yun po ang hindi ko masasagot sa ngayon, sabi ko po sa kanila.
Oo.
Mapapag-usapan po yan ng mga kamag-anak at ang mga kapatid po niya.
Oo. Ah, may, may, yung pamilya ni ni Tanod Dodong, kamusta?
Okay naman po sila. Sila ay on the way na pauwi po dito ng Mindoro from Bisaya po.
Ah, nasa sila? Ah, sa Bisaya.
Nasa Bisaya po. Yes po.
Ah, sino ang kasama ni, ni, Tanod, ni Tanod Dodong dito sa Monteclaro?
Ang ang kasama po niya ngayon, ang kanyang panganay na kapatid at ang kanyang bunso po na nandito po ngayon na kasakasama po niya habang po siya ay nakaburol.
Oo. Saan ang bahay ni Tanod Dodong, Kagawad Jo?
Ah, sa Batuili po, alam niyo po yung tulay, yung baba lang po noon.
Ah, sa tulay. Ah, doon siya.
Opo, papunta po ng Manoot, nasa kaliwa lang po.
Nasa kaliwa.
Baba lang po ng tulay. Opo, baba lang po ng tulay.
Oh.
Uh, left side.
After Jo, ano ang mga pagbabago sa mga pagpapatrol?
Opo.
Kasi may nangyari na eh, no? Nag-adjust ba ng mga schedule ang tanod natin? Kasi talagang delikado itong init ng uh, panahon natin. So, meron bang mga time of duties na lang or meron na lang ba talagang may, may pag-check din ba ng mga B P yung mga tanod natin or yung lugar nila ay talagang uh, kumbaga ay fit para sa panahon natin? Kamusta ang adjustment ng uh, Monteclaro, Kagawad?
Ang ko naman po sa aming ah, barangay, ah, sa aming ah, mga barangay ah, police, ah, yung kanilang duty naman po ay pwede naman po sila na makapagpahinga naman po kasi nga po nasa checkpoint naman po sila, minsan po ay nasa barangay hall. At ang mali- lilim naman po doon sa kanilang ah, sa kanilang pwesto po. Kaya ang ko lang po namin sa kanila ay laging uminom ng tubig.
Oo. Eh, Kagawad, alam mo, ang Monteclaro halos nandiyan na kayo sa talagang paanan ng bundok or bundok, ano?
Hmm.
At kung iisipin natin, kumbaga kung kami dito sa bayan, ay talagang expected na mainit, lalo na malapit pa sa dagat, no? Walang puno minsan.
Mm-mm.
Eh, kamusta ba ang kabuang kalagayan ng init diyan? Ah, ano mga temperatura at paano mo madidescribe yung init na nararanasan diyan at uh, anong mga oras yung matindi ang init na halos narereklamo na ng iyong mga kabarangay, Jo?
Ang init po dito na nararamdaman namin ay pagdating po ng ten o'clock hanggang three o'clock po in the afternoon.
Uh, aha. Oo.
ten A M to tw- ah, three P M po. Yung po talagang sobrang init talaga. Minsan po, ah, dahil nga nasa ilalim naman kami ng puno, maraming mga puno po dito, tulad po ng ah, sa checkpoint po, kung saan nagjo-duty po ang ating mga tanod, may mga puno naman po doon. Minsan po may hangin naman din siya at may panahon din po na hindi mahangin.
Oo.
Kasi po pag mahangin naman po, kahit mainit siya, mag- masarap sa pakiramdam.
Okay.
Kaya lang po, ah, pag during po ng ten hanggang three P M po, talagang mainit po siya. Kaya anang, ang <clears throat> ang pinapayo namin po sa aming mga kap- ah, barangay pulis ay laging uminom ng tubig.
Oo.
Kaya doon po sa checkpoint po na yon, may tubig po talaga para sa kanila.
Ano ano yung mga pamamaraan na ginagawa ng mga kabarangay mo pagsapit ng alas diyes hanggang alas tres hanggang hapon? Papaano nila nilalabanan itong init? Paano yung mga araw-araw na kumbaga gera, eh ano yung pangsalag nila o paano yung pamamaraan nila para makapalamig, ah, Kagawad Jho?
So, ang kwan po naman po nila, karamihan po kasi nakikita ko, hindi sila lumalabas po ng bahay. Katulad po niyan, pag nasa school po, katulad po niyan, ang aming ah, Monteclaro Elementary School, half day lang po ang pasok nila.
Ayun. Oo. Okay.
Kaya sa afternoon po, wala silang pasok kasi nga po talagang yung panahon po natin ngayon, na El Nino, sobrang init po.
Oo.
Kaya stay at home po talaga ang sinasuggest din namin sa karamihan po.
Oh, yung mga ilog ba natin ay tuyo na o may mga umaagos-agos pa rin diyan sa, kasi alam mo, kapag ang mga tagabayan, kapag kami ay nakaramdam ng sobrang init, gustong maligo, ang nasa isip ay Monteclaro, ano, o Manuot o Batasan eh. May tubig pa ba ang mga ilog natin, Kagawad Morgan?
Opo. Oh, meron pa naman po, nasa right side po ang tubig ng ating ah, Batuili River.
Oo.
Ah, kunti na lang po, unlike po before na malakas po ang agos. Ngayon po, dahil sa talagang El Nino po, kunti na lang po ang daloy ng tubig.
Oo. Aha. Ay, yung mga katutubo naman natin, kamusta sila sa panahon na ito ng ah, tag, tag El Nino, na tag-init, ano, Kagawad Jho, sa iyong monitoring?
Ah, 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 okay, okay. Opo, opo. I will take the ah, I will take this opportunity tulad po sa mga katutubo na ngayon po ay El, ah, El Nino. Ang problema po ngayon ng ating mga katutubo sa kabundukan ay ang tubig po nila na yung pinagkukunan po na kanila ng tubig ng iinuman ay wala na po doon.
Oo.
So ngayon po pupunta sila sa malayong lugar kung saan nandun po yung source of water nila na pinagkukunan po ng tubig.
Oo. Aha.
Ngayon po ang kulang po sa kanila ay ang hose po. So ngayon suggest ngayon po ang suggest ko po sa kanila ay magbiak lamang ng mga kawayan, yun po ang pagdugtong at pagdugtong-dugtungin po nila yon para makarating po ang tubig doon sa pamayanan.
Aha.
Yun po ang ginagawa ng Taganop, ng Mantay. Yun po ang ginagawa nila. Ang Ilya, medyo kuha naman po, medyo malapit sila sa ilog, kaya medyo nakakuha po sila ng tubig. Pero meron po talagang mga sityo talaga, tulad ng Danlog, talagang hirap po sa tubig.
Oo. Ah, so talagang kung makikinig ang ating lokal na pamahalaan at probinsya bilang kagawad, ang isinasuggest nyo, bigyan sila ng hose para mas maalwan yung kanilang ah, pagtransport ng tubig mula doon sa pinakadulong bukana papunta sa pamayanan, kagawad.
Yes po, yes po. Yes po, yes po.
Ah,
Bali, ang nirequest po sa akin ng taga-Tagano po ay nasa walong rolyo po ng hose ang kailangan nila. So napakalayo po nun, nung source ng kanilang pinagkukunan po ng tubig. Napakalayo po nun.
Oo.
Kumpe- kumpara po dun sa tubig na pinagkukunan nila dati, na malakas po dati, ngayon po panahon ng El Nino, wala na pong tubig dun, kaya napunta sila sa malayo.
At saka, syempre, kagawad, prioridad nila na ang makukuha nila pang-inom, no? Eh, papaano yung panligo nila?
Opo, opo.
Eh, papaano na lang naliligo yung mga katutubo para mabawasan ang init ng katawan?
Yun nga po. Kaya nga ang tubig po ngayon ay patak-patak na lamang, so nagtitiis na lang po sila doon. Kaya ang request po talaga ng ating mga katutubong mangyan ay mabigyan po sila ng hose para ah, magkaroon po sila ng sapat na tubig na sa kanilang mm,
At kung mm, at kung ah, mag-iigib sila, may sapat ba silang mga galon para istakan ng tubig, ah, kagawad? Kasi baka may nakikinig sa atin.
Yes. Yes po.
Kamusta naman yung mga pang pang-igib nila, yung pangsalok? Kamusta?
Meron naman po sila, kahit papaano po, may drum naman po sila, may mga galon po sila na talagang pinag-aambakan po nila ng tubig pagka nagkaroon po ng tubig doon.
Aha. Ah,
Kasi po dati talaga hindi nila problema po ang tubig. Nung dumating po ang ating El, ang El Nino sa ating bansa, lalo na sa ating mga katutubong mangyan, ngayon lang po nila naranasan yung ganyan.
oo. Aha.
Kaya yun po ang kanilang hiling, yung hose po talaga para sa ah, magkaroon po sila ng sapat na tubig. Kasi po, yung tubig po kasi, yan po yung sanhi na pag, ah, kaya po nagkakaroon po ng sakit ngayon ng mga bata, lalo na po ang mantay, na may namatay na po na bata at may namatay na mga matatanda dahil po sa kakulangan po ng tubig.
Oo. Aha. Oh. Oo, al- alam mo yung suhestyon mo na magbiyak ng kawayan eh magaling ano at ah, kumbaga eh para makasurvive bagamat ah, ideal at komportable na magkaloob ang probinsya at ang munisipyo ng ah, hose, pero maganda itong inisip mo.
Opo. Yes po.
Gina- ginagawa na ba nila yung pagbibiyak ng kawayan para at least eh bayanihan at umagos ang tubig at maging maalwan na yung kaunting-kaunting tubig ay dumaloy hanggang dyan sa pamayanan, Kagawad Morgan?
Yes. Yes po, yes po. Ah, yun na lang po talaga ang unang ah, paraan para po ay magkaroon po ng tubig ang pamayanan.
Oo.
Kasi kulang po talaga sila sa tubig. So yun po ang ginawa nila, nagkaisa po sila, nagtulungan po ang mga katutubong mangyan na pagdudugtungin po ang kawayan kahit na po ay matrabaho yun, sabi ko, pagtiyagaan na lang po nila. Dahil ah, nito pong ah, month of May, ako po ay aakyat ulit ng bundok para po magpa-feeding sa kanila at makita ko po ulit, ulit ang kanilang situation.
Oo. Oo, yeah. So, ah, yung Taganop, Kagawad, ah, mga ilang minuto o oras na lakaran mula diyan sa pinaka main barrio ng Monteclaro?
Ah, ano po yun? Ah,
Mga, mga ilang oras ang lakaran ng uh, yung papuntang Taganop, no? Uh, sa location, yes.
ah, okay. So from Danlog po, five hours po ang lakaran.
My God, no? Ina,
five, five to six, five to six hours. Pero pag may dala naman po, abot po talaga ng seven hours.
eh, paano yun kapag sila'y bababa? Kasi bababa sila para may ibenta rin sila na produkto kasi kailangan nila ng pera. Eh, meron pa ba silang mga produktong ibinababa sa mga panahong ito katulad ng pulot, ano?
Uh,
Katulad nitong kaong na pinopromote mo at bumili ako sa plaza, eh, may mga produkto, oo, at maraming nagtatanong kung saan nakakabili ng pulot.
opo. Opo. <laughs> Thank you, thank you so much po dyan. Opo.
Ito ba, may mga, ito mga panahon na ito, nagbababa pa rin sila ng produkto, Kagawad Jo?
Yes po, nagbababa po sila ng produkto. Katulad po ng mga walis tingting, nagbababa po yan sila.
Eh, eh, san, eh, sa init at sa bigat nyon, talagang kinakaya nila.
Opo.
Oo.
Pagkapababa, pagpapababa naman po, ah, uh, wala naman po, aabutin naman po lang ng tatlong oras po yan pagpababa po sila.
Walang problema. Oo. Lakad lang yan.
Uh, kasi po, pababa. Yes po.
Oo. <laughs>
Pagpababa naman po sila dahil puro baba naman po lahat yun, walang paahon po.
Oo.
So, kaya mabilis lang po ang kanilang paglalakad papunta po sa atin.
Ay yung mantay, yung mantay na nababanggit mo at pinupuntahan mo, ilang oras mong nilalakad, Kagawad?
One day po yun, nung ako'y uh, lumalakad po talaga.
My God.
Uh, aalis po ako ng seven o'clock, darating po doon ng mga five o'clock po.
Oo. Grabe, ano? Jo, hindi ka ba nabibigla sa trabaho mo dahil sa, eh, ang buhay mo maalwan na?
Yes po.
Pero talagang pumalaot ka dyan sa public service at ang pagiging kagawad ng uh, Monteclaro ay nangangahulugan na pangangalaga ng mantay. Hindi ka ba nabibigla sa mga ginagawa mo?
Uh,
<laughs>
hindi naman po. Once na na-enjoy mo po, lalo na nasa puso mo po ang pagiging isang kawang gawa, hindi alintana po ang hirap at pagod po sa paglalakbay.
Ah, ah, ah,
Once na po narating po, ang, ang narating mo po ang kanilang sityo at nakita mo po sitwasyon nila, lalo na po ang mga bata na nangangailangan ng kalinga na ang barangay opisyal.
oo.
Pag nakita mo po sila, ay mawawala na po ang iyong pagod.
Oo. Ay, Kagawad Jo, maraming salamat sa mga impormasyong ipinahatid mo at uh, nakikinig ang bayan at uh, sa iyong mga kabarangay naman ay ano ang mensahe mo at uh, narinig nila yung tinig mo ngayon at kondisyon.
Ah.
Ito'y ilan lang sa maraming pwede pang pag-usapan. Eh, ano ba ang uh, mensaheng iiwan mo uh, sa pagtatapos ng ating uh, panayam sa iyo?
Ah. Sa aking mga kabarangay, Barangay Monteclaro, sa panahon ngayon na El Niño na mainit ang panahon, tayo po ay manatili sa ating bahay. Kung, atoy, kung tayo'y lalabas, uh, laging magdadala po ng ating maiinom. At tayo po'y palaging inom ng tubig para iwas po tayo sa uh, heat stroke. At ingat po tayong lagi.
Okay. Maraming salamat sa iyo at mabuhay ka, Kagawad Jo Doloso Morgan. At kamusta sa iyong mga kabarangay?
Maraming salamat po.
Magandang umaga po. Ang inyo pong napakinggan Ay si Kagawad Joe.